Mga ka-office mate, ano? Tayo ay naglalakad ngayon. Nasira kasi yung motorsiklo natin na yung bearing niya eh umuuga na. Tsaka magpapalit din tayo ng rubber dumper. Ito yung mga binili natin, no? Pakita ko. Bumili tayo ng bearing na 6301. Dalawang piraso yun mga ka-office mate, ano? So, bearing na 6301, bumili tayo para sa ating motor. At bumili rin tayo ng rubber dumper, no? Okay mga ka-office mate. Ito siya, rubber dumper, oh. Ayan. Okay, sige, sige. Maglalakad na tayo pa uwi. Kasi sira yung motor, eh, hindi natin magamit, no? Uga yung gulong. So, ganun, pauwi na tayo, no? Dala-dala natin yung mga pyesa na ating ipapalit. So, bali maglalakad na ako pauwi, no, mga ka-office mate. Pasensya na po at naglalakad lang ako at sira yung motorsiklo ko eh. Oh, ginagawa ko to noon nung wala pa akong motor. Nilalakad ko lang ito. Itong kalsadang ito. Napansin nyo mga ka-office mate? No? Bali pauwi na ako. Mamaya magla-live ako. Hintayin nyo ang pagla-live ko mamaya. Okay. Sa mga bagay na ito mga ka-office mate, kung wala kang pagtsatsaga sa ganitong bagay, paano mo magagawa ang iyong motor kung lahat ay hindi mo gagawin, walang mangyayari, no? Walang mangyayari sa iyo. Tsaka kung hindi mo magagawang maglakad, eh paano ka nga naman, paano mo maaayos ang iyong motor, no? Tiisin mo na kasi magtitiis ka rin lang, tiisin mo na kasi mamaya pag uwi nito may reward naman eh, di ba? Tsaka isa pa, para ka na rin nagja-jogging nito habang naglalakad ka. O mga office mate, ginagawa ko talaga to nung wala akong motor. Pero nagkaroon ako ng motor, hindi ko na to ginagawa, na naglalakad ako. Naglalakad ako ng malayo. Ayan. Sanay naman ako dito sa mga ganito na gawain, no?
Kamusta naman mga ka-office mate? Ayun, gaano tayo kalayo maglakad. Kaya din dapat tayo maging porsigido. Maging porsigido lang tayo. Ayusin natin yung motor, no? Sira lang yung motor, kaya ito, nilalakad ko pauwi. At bumili tayo ng pyesa, no? Ayos lang yun. Kaysa noon mamamasahe ka pa, eh, ang mahal-mahal ng pamasahe. No? Ano yun? Saan kayo nakakita ng motovlog na nilalakad niya pauwi? <laughs> Wala, sira yung motor eh. Pero pag uwi ko mamaya, magla-live ako. Kakabit natin yung pyesa natin na binili. Bibili natin pyesa, ikakabit ko. Then magla-live ako mamaya. Pasensya na po kayo, no? Kung ito mismo ay ginagawa natin. Eh, ayos lang yan. Eh, sanay na ako sa ganito. Sanay na sanay na ako sa ganito. Ayos. Lahat ng pagka meron kang gustong gawin, eh, lahat ng hirap, eh, tiisin mo, mga ka-office mate, tiisin mo. Pag mga ganito. Kaya nagbibisikleta pa. Yung bisikleta namin, nahiram ng pinsan ko, kaya wala rin magamit na bisikleta eh. No? Eh, okay lang. Ayos lang yun. Nakatulong naman tayo sa kanya. Pinsan ko. Ay, naglalakad tayo pa. Pero magandang resulta naman yan pagka nagawa natin yung motor. May magandang resulta na mangyayari. No? At mga ka-office mate, alam nyo, pag mga ganito, na naglalakad eh, para ka rin nagja-jogging nito. No? Saka ginagawa pala yung kalsada namin. Sira yung kalsada kaya ginagawa. Okay. So, ganun, ano? Pabalik na ako sa amin. Layo ng inabot natin, mga ka-office mate. No?
Okay, sana magawa na tong kalsada namin ito. Oh, inaayos yung kalsada namin eh. Malapit na tayo makabalik sa amin, mga ka-office mate. No? Kita niyo sila. Balik na tayo, mga ka-office mate. Ito na yung mga pyesa. Kakabit na natin, no? Gawin mo ang dapat mong gawin para sa motor mo. Kasi kung hindi mo gagawin, wala, mananatiling sira ang motor mo. Kahit hindi ka na mamasahe, maglakarin mo na lang. Total, malapit naman ang paggawaan. No? Bilihan ng pyesa, lakarin mo na lang. Malapit lang naman, di ba, mga ka-office mate? No? Ano? Okay, sige. Salamat sa panonood, ano? Pag-uwi ko mamaya sa bahay, ikakabit na natin tong pyesa. No? Itong pyesa na binili ko. Kasi kung di natin naman gagawin yung motor, sayang lang, matatambak sa bahay, no? Sayang lang yung motor. Kaya gawin natin para magamit natin, ikabit natin yung mga pyesa. Gawin natin ang lahat, mga ka-office mate. Kasi kung di mo gagawin ang lahat sa motor mo, mananatili talaga sira yan, no? Bilang isang rider, kailangan tiisin mo kung ano masira sa motor mo, tiisin mo. Ganyan. Ikaw ang may-ari, ikaw yung rider eh. Ako, nilalakad ko lang sa ngayon, pauwi na ako, no? Nakabili na rin tayo ng pyesa ng motor. Nakabili na tayo ng pyesa ng motor at ngayon kakabit natin pauwi. Pagdating natin sa bahay. Nakakapagod minsan ang bumiyahe ng bumiyahe ng malayo, no, mga ka-office mate. At saka mga ka-office mate, no? Mas piliin ninyo na maging matatag. Araw-araw, lagi-lagi. Kaysa naman nanghihina ka at wala ka namang <laughs> ginagawa regarding sa motor mo. Sayang naman. Ganun, para, ganun. Maganda pa nga ito para tayong nagja-jogging, naglalakad ka eh, baka dito sobra mamamayat ka dahil paglalakad pa lang. <laughs> Para ka na rin nag-ehersisyo, no? Okay. Pabalik na tayo sa amin. <laughs> Sige, dito na lang, mga ka-office mate, ano? Mamaya, magla-live ako. Magla-live ako. Sige, sige, sige.